Magkano yung Urus?
Your Honor, ang alam ko lang po, naging share dun is nasa 5 million pesos po.
Well,
Yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po.
kasi base, pina-cost out namin to sa customs. Pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is 30 million. Ang Toyota Supra is about 10.8 million. Ang Dodge nasa mga 9.2 million. So kung may sweldo kang 70,000 a month, paano ka nakabili ng 30 million na sasakyan?
Your Honor, yung pong Lamborghini Urus is may share po doon, nag-share lang po yung asawa ko tsaka ako para gawin pong konting hanap buhay para kumita po yung pera.
Ano trabaho ng asawa mo? With all due respect to Senator Sherwin, ano trabaho ng asawa mo?
Dati po siyang nasa GSIS.
Magkano ang sweldo niya?
Hindi ko po alam, Your Honor.
So, magkano yung Lamborghini? 30 million? Ang balita ko, pumunta ka ron sa tindahan ng kotse. Tinuro lang ng asawa mo, ito gusto ko, binili mo kaagad cash.
Hindi po totoo yun, Your Honor.
Magkano pinapatalo mo sa casino? With all due respect, Senator Sherwin.
Sa pera ko po, wala po ako pinapatalo, Your Honor.
Ay, saan? Solaire.
Solaire po.
O, magkano pinatalo mo dyan?
Your Honor, hindi po ako naglaro ng pera ko dito.
Ano, eh, kanino pera? Pera gobyerno.
Hindi po, pera po ng boss ko.
Sino boss mo?
Si D. Henry Alcantara po.
Totoo ba yun?
Hindi po, Your Honor. Bakit ko naman po, kung pera ko po yung bakit ko po pahiram sa kanya, pagagamit ko po sa kanya?
Oo nga naman.
Noong dati po kasi, mga 2023, ako po, pag sinasama po ako ni Boss Henry, si Engineer JP Mendoza, si Engineer RJ Dumasig, tsaka Engineer Justin Nuevo, pagka po pumupunta kami noon sa Resorts World, nananalo po kami. Totoo po, nananalo po kami ng umabot po ng hundreds of millions sa casino.
Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasite in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito.
Your Honor, nagsasabi.
Sabihin mo na yung totoo sapagkat dito sa record namin, halimbawa noong March 2025, Okada ito ha, nanalo ka ng 6,500,653,500 pesos. April 1, natalo ka ng 25 million plus. May 2025, natalo ka ng 10 million. Ayun, June 2025, natalo ka ng 15,160,750. July 2025, nanalo ka ng 15,914,000. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt.
Your Honor,
Kanino mo kinukuha ang mga perang ginagasta mo?
Your Honor, sinasabi niyo po is Okada, Okada po. Tama po, tama po ba yun?
O ano pa yung sasabihin ko?
Tama.
Ito nga, record nga ito eh. Kanino nang gagaling ang perang ginagasta mo para magkasino ka? Gumagamit ka pa ng pangalan para hindi kayo mahalata. Halata na kayo eh. Pati si Alcantara, ito ang ginagamit niyang pangalan, Joseph Castro Villegas. LTO issued licenses cards. License cards.